Bakit walang jowa ang tropa mo? Kasi green flag kayo eh. Hey! Players! Kamay sa dibdib. Ang tanong, ano ang dahilan bakit biglang umuulan kahit maaraw naman? Nagsampay ka kasi. Ah, ano yan? May kinakasal na tikbalang. Ah, baka gusto lang ng langit ng drama. Yes, player one! Eh, nagsampay ka kasi. Bay, tama ka! Bigyan ng fly swatter ya! Yay!
Next question, next question, next question, next question.
Ang tanong, anong dahilan? Bakit walang jowa ang tropa mo? Baka hindi pa pinapanganak yung para sa kanila. Kasi green flag kayo eh. Hindi ka lang crush ng crush mo. Eh ikaw, anong sagot mo?